Ngayon ko lang ulit naranasan yung ganito. Yung umibig ng sobra sa taong kay tagal ko nang hinangad. Ang saya pala sa pakiramdam, no? Yung tipong gigising ka ng umaga na may babati sa'yo ng mas maganda ka pa sa umaga. Yung mga biroang nakakakilig. Mga banat na sintamis ng asukal. Mga yakap na nakakawalang pagod. Yung boses mong nakakatunaw at mga ngiti mong kay saya. Ayan yung mga bagay na hinding-hindi ko makakalimutan. Naaalala ko pa kapag nagkikita tayong dalawa. Lagi kang may sorpresang dala gaya ng paborito kong isaw na may kasamang Coke. Inaalala yung mga kwentuhang ibinahagi natin sa isa't isa. Sa kasiyahan man o kalungkutan. Pinaglayo man tayo ng tadhana, pero tandaan mo na mahal na mahal kita. Tanggap natin yung isa't isa at sabay na lumaban, pero tanging pagsuko na lang ang naiisip nating paraan para magpatuloy sa kinabukasan nating dalawa nang hindi na magkasama. Masaya ako na masaya ka. Masaya ka na masaya ako. Kahit sa panaginip mo na lang ako mahahalikan at makakapiling. Isa kang magandang bagay na nangyari sa akin, mahal. Ang dami kong nalaman at natutunan. Hinding-hindi ko kakalimutan yung mga masasayang nangyari sa ating dalawa. Mahal natin yung isa't isa. Pero kailangan muna nating magpakalayo.
Panaginip ko tayo masayang magkasama.